Pinagaling ang lalaking bulag. Hello po, magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Alam kong yung iba, kung late man mabuksan nito, ito po yung bahagi ng Ebanghelyo sa araw na ito. Ito yung pagsasaluhan ng buong sambayanang Katoliko ay hinango po sa Lucas chapter 18 verse 35 at sa mga sumusunod. Sabi dito, pinagaling ang lalaking bulag. Nang malapit na si Jesus sa Jericho, may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Nang marinig niyang nagdaraan ng maraming tao, tinanong niya kung ano ang nangyayari. "Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret," sabi nila sa kanya. At siya'y sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin!" Sinaway siya ng mga taong nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin!" Tumigil si Jesus at pinatawag ang bulag. Paglapit ng bulag ay tinanong siya ni Jesus, "Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo?" "Panginoon, gusto ko po sana makakitang muli," sagot niya. At sinabi ni Jesus, "Makakita ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." Noon din nakakita ang bulag at pupuri sa Diyos at sumusunod kay Jesus. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa ating ebanghelyo, makikita natin ang kapangyarihan pa rin ng Diyos, no, na lumabas sa kanyang katawan at napagaling niya ang isang bulag. So sa mga panahon ngayon, parang OA na to sa kanila dahil nakakapagpagaling ang bulag. O yung iba, baka sabihin isa itong parang ano na lang, magic. Or yung iba, masasabi, baka gawa ng demonyo. Pero ito'y malaking katotohanan na naisulat ito ni Lucas. Kaya sa ating mga nakikinig ngayon, hayaan yung maramdaman naman natin paminsan-minsan ang kapangyarihan ng Diyos. I-feel natin yan, mararamdaman natin yan kung patuloy lang tayo sa Kanya at huwag tayong bibitaw sa mga gawain natin bilang isang Kristiyanong Katoliko na nagpapatuloy sa pagsisimba, pagkakawang gawa at higit sa lahat, no? Ang lagi natin panalangin sa Kanya. At ito pong mga mensahe na susunod ay mula sa ating kaibigan pare na si Father Topi Amor, at pakinggan po natin ang ilan sa mga mensahe regarding sa gospel natin ngayon.
Mawawalan ng pag-asa sa ating buhay. Wala rin namang gusto na maging bulag. Ano? You are walking in darkness all your life. Pero nakikinig siya. He accepts that he cannot see, but he still is hearing na magagamit niya para mapakinggan ang magagandang bagay, no? Mga tunog ng mga ibon at kung ano-ano pa. Niya yung si Jesus, ay, nagtanong siya ulit, anong nangyayari? O si Jesus papunta sa Jerusalem, dumadaan, ayun na, no? So, yung acceptance niya sa kanyang kapansanan, hindi nagbigay ng hadlang sa kanya para magsumikap na may pag-asa pa ako. No? So, ito si Jesus. Sikat ito, manggagamot ito. I will try my luck. No? Naging persistent siya. Kaya ayun, sigaw siya ng sigaw. Anak ni David, tulungan mo po ako. No? He asked, no? He begged. And then, ano yung naging sagot ng Panginoong Hesus sa kanya? Tinawag siya. He asked, He begged. And Jesus called him. No? At di siya nagpatumpik-tumpik, talon kaagad siya. At lumapit sa Panginoon at tinanong ng Panginoon, "What do you want from me?" No? Gusto ko pong makakita. So, at nakita ni Jesus ang pananampalataya sa kanya, kaya pinagkaloob sa kanya yung kanyang hinihingi.
So ayan po, maraming salamat sa inyo, sa inyong pakikinig. Naway patuloy lang tayo sa Panginoon, no? Ang salita ng Diyos ay buhay mula noon hanggang ngayon at magpakailanman. Manatili tayo nasa Kanya, magsimba tayo everyday at higit sa lahat ang Sunday. God bless po. Brother Joel po.